Yo, what's up? KuyaDudzTV Vlog. So ito nga pala ngayon, ang trabaho ko ngayon ay magiging garbage collector naman tayo ngayon. Kaya kung may mga papahakot kayo dyan o gusto nyo ipahakot kahit mga panambak o may mahalo mga basura, ay pwede kami humakot. At ito nga palang ginagawa namin ngayon at maghahakot nga pala kami ngayon. At depende na lang po kung malapit na, kung San Mateo, Marikina, depende po sa usapan kung ano yung pagkakaano ng presyo para mahakot natin yung kung ano namang kailangang linisin sa lugar nyo. Kaya ito, papakita ko nga sa inyo mga kadudes. Ito nga pala may kinakarga namin. Ayan o. Ayan o. Diba? Kahit ano na lang naman na pwede na may karga. Ito, ayan, may kakarga namin yan o. Oh. Oh, sama na rin yan. Ah, wala na sa motor. Wala na sa motor. Ito. Ito, isa ito sa mga magagamit ko to. Yan, mga magagamit yan. Dami mga pwede mahakot. Oh, ayan oh. Ayan, oh, diba? Kaya sa mga gustong pwedeng magpahakot, comment lang kayo guys. Mahakot namin, mga pwedeng mga dapat hakutin. Marami yan, oh. Yan, madadala namin yan sa mga nangangailangan. Oh, kahit nga pala ito, pwede rin to. Oh, ayan, hakot yan, oh. Ito, iuwi ko to, Gar, ha. Ito, iuwi ko to. Ito.
Sampayan.
Iuwi ko nga eh. Nila ko nga doon. Taka mo. Nila ko.
Sampayan.
Nila ko nga doon eh. Ah, aga. Kalapit daw, agawin pa. O, mga drawer. Uy, may mga drawer pa rito. Oh. Meron pa rep doon, may hagdanan, may mga ano pa dyan, oh. Oh, marami tayong pwedeng mapakinabangan dito. Sa lugar na to. Pull out lahat. Uy, tamis! Oh. Uy, may mga kalakal-kalakal pa dyan, oh. Kaya sa mga habang namin sa bibigyan namin ng basura, ayan, daming kalakal. Mamili lang kayo. Ayan, oh, daming kalakal, oh. Oh, di ba? Kaya comment lang kayo guys kung gusto nyo mahakot namin ng ano mga problema sa malapit sa baybay ninyo. I-comment nyo lang at magkaabot tayo ng presyo kung magkano hakutan at bayad. Minsan nga pala guys, eh, meron rin kami napapakinabangan sa mga nahakutan namin gaya na ito kayo na to. Napakaganda pa, di ba? Good lumber yan. Pwede pa namin mapakinabangan yan. Ito na nga pala yung hinahakot namin, oh. Oh, halo-halo na nga pala yan. Yan. May mga bakal, yan, lahat yan, ipupulot na lahat yan. Kaya pinagpipilian na lang namin kung ano pa yung pwedeng mapakinabangan. Ayan, oh. Yung mga hindi na mapapakinabangan, dito na, dispatch na yan. At yung mapapakinabangan, at dito, at talagang may nangyayari na. Ayan, oh. Ayan, oh. May gaming chair pa. Pwedeng iuwi pa yan ni Oscar. Ayan, oh. Ha? Yun lang, maraming salamat sa lahat po na sumusuporta sa akin, KuyaDudzTV Vlog. Maraming salamat. At ito ang Facebook page ko. At ito naman ang YouTube channel ko. Ayan, salamat sa inyo lahat. God bless po.